Hola mga kasandok, panibagong araw na naman mga kasandok at panibagong pampagutom. Ngayon mga kasandok, tayo'y magluluto ng isang napakasimpleng putahe. Ang lulutuin natin ngayon mga kasandok, tamang-tama to sa nag-uulan ngayon. Lulutuin natin sinigang na tilapia sa lemon. Pero bago yan mga kasandok, intro, pasok! Ngayon mga kasandok, itong kailangan natin sa sinigang na tilapia sa lemon. Ito po yung tilapia. Gamitan po natin itong pechay. Gamitan din po natin itong kamatis, luya po, sibuyas, siling pansigang po, lemon, at ito po ang pansasabaw natin. Ang hinugas sa bigas po. Pangalawang hugas po to. Yan po mga kailangan natin sa sinigang sa tilapia sa lemon. Kaya mga kasandok, samahan nyo ko kung paano natin lutuin to. Yan mga kasandok, oh. Pinakuluan na natin itong ano, yung, yung pinaghugasan ng bigas. Ngayon mga kasandok, unang ilalagay natin dyan itong, itong sibuyas. Yan. Lagay na natin itong luya. Simple lang yan mga kasandok. Susunod natin itong kamatis. Yan. Yan mga kasandok. Yan. Hintayin po natin ulit kumulo yan mga kasandok. Yun oh, kumukulo na yan mga kasandok oh. Ayan, okay. Ngayon, susunod na natin itong tilapia mga kasandok. Lagay na natin to. Ayan. Yun oh. Natin yan. Ganyan lang kasimple lutuin niya mga kasandok. Sanay naman na tayo magsigang. Ayan. Sa lemon nga lang siya mga kasandok. Yan. Tayo ulit natin siyang kumulo mga kasandok. Pan muna natin.
Yan mga kasandok, oh, kumulo na siya, oh. Yun. Kumulo na. Ngayon mga kasandok, lalagyan na natin yan ng lemon. Ito. Yan. Yun, oh.
Intoy ka sandok.
Isang ano yan eh.
Halika, pakinggan tayo masaya.
Lagyan pa natin yan ng isa mga kasandok.
Dahil lagi, lagi, lagi lang ngiti ang mukha. Para di masayang, tara tayo magkatuwaan natin ang ating tiwala.
Yan.
Pagmasdan ng aming buhay, huwag titingin sa masama, masarap sa pakiramdam kapag lagi nakangiti, taglay na siya ang madadama at tiwala.
Yan, oh. Pan muna natin mga kasandok.
Halika, pakinggan kami, sabi tayo masaya. Kahit lagi, lagi, lagi lang ngiti ang mukha. Para di masayang, tara tayo magkatuwaan natin ang ating tiwala.
Ayun, oh. Kumulo na to mga kasandok, oh. Ayan, oh. Ngayon lalagay natin itong pechay.
Pagmasdan ng aming buhay, huwag titingin sa masama, masarap sa pakiramdam kapag lagi nakangiti, taglay na siya ang madadama at tiwala.
Lagay natin itong pechay. Yan.
Tayo ay masaya, sabi natin ngiti ang mukha.
Yan, oh.
Sige, ilapit, magpapanggap sa harap ng kamera.
Ayun mga kasandok. Sarap niyan. Sabaw pa lang. Tamang-tama sa ating tag-ulan.
Katuwa at katunayan, yan ang lagi masasaksihan.
Dahil nag-uulan ngayon mga kasandok.
Sige po na pakinggan hanggang sa mapatunayan.
Yan. Tapos mga kasandok, susunod natin dyan itong siling pansigang. Yan, oh. Yan. Pan muna natin mga kasandok.
Halika, pakinggan kami, sabi tayo masaya. Kahit lagi, lagi, lagi lang ngiti ang mukha.
Yun, oh. Kumulo na mga kasandok, oh.
Para di masayang, tara tayo magkatuwaan natin ang ating tiwala.
Lalagyan natin yan ng asin mga kasandok.
Pagmasdan ng aming buhay, huwag titingin sa masama, masarap sa pakiramdam kapag lagi nakangiti, taglay na siya ang madadama at tiwala.
Yan. Yan, oh, mga kasandok. Panilit natin mga kasandok.
Halika, pakinggan kami, sabi tayo masaya. Kahit lagi, lagi, lagi lang ngiti ang mukha. Para di masayang, tara tayo magkatuwaan natin ang ating tiwala.
Yan, oh, kumulo na mga kasandok, oh.
Pagmasdan ng aming buhay, huwag titingin sa masama, masarap sa pakiramdam kapag lagi nakangiti, taglay na siya ang madadama at tiwala.
Okay nga rin ito mga kasandok. Sa pumigop ng sabaw nito. Ano? Okay na yan mga kasandok. Okay na to.
Yeah, yeah. Intoy ka sandok.
Yeah. Intoy ka sandok. Gamay taba.
Halika, pakinggan mo, sa tayo masaya. Kahit lagi, lagi, lagi lang ngiti ang mukha. Para di masayang, tara tayo mag